Pag hindi ka daw lumalabas ng bahay, hindi ka raw marunong makisama. Kapag naman labas ka ng labas, isa ka daw chismosa. Alam mo, minsan talaga mahirap talunin ang mga opinyon at komentaryo ng iba. Lalo na sa pagkatao natin at kung paano tayo mamuhay. May mga tao kasing mahilig manghusga. At parang hindi sila kontento kung ano man ang ginagawa natin. Kapag hindi ka lumalabas ng bahay, sasabihin nila, "Hala, hindi marunong makisama." Parang meron silang standard na inaasahan mula sa atin, na dapat at laging may social life o laging lumalabas para maging normal. Pero hindi ba tayo may karapatan sa ating mga personal na desisyon? Hindi naman natin kailangan i-meet ang kanilang expectation para lamang maging kampante sila. At sa kabilang banda, kapag naman labas ka ng labas, maririnig mo naman ng ibang isa kang chismosa. Paano ba naging chismosa ang pagiging aktibo sa mga kaganapan sa buhay? Hindi ba't natural lang na maging interesado tayo sa mga kwento ng iba? Hindi lahat ng pagiging curious ay chismis. Kung hindi ka lumalabas o labas ka ng labas, ang importante ay ang iyong kaligayahan at kasiyahan sa mga ginagawa mo.